Kitang-kita po na maraming proyekto para sa flood control ay palpak at gumuho. At yung iba, guni-guni lang. Huwag na po tayo magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto. Mga kickback, mga initiative, errata, SOP, for the boys. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Ito ang naging patutsada ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. laban sa mga di umano'y maanumalyang flood control projects sa kanyang ikaapat na State of the Nation Address.
Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo, lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo na binulsa nyo lang ang pera.
Ito'y matapos masaksihan ng Pangulo ang malawakang pagbaha sa Metro Manila at iba pang rehiyon sa pananalasa ng habagat at mga bagyo. Dahil dito, inutusan niya ang DPWH na magsumite ng mga listahan ng flood control projects na natapos o sinimulan sa loob ng 3 taon. Pero ayon kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong, ang ilang kongresista rin daw ang nakikinabang sa pondo ng flood control projects. Hinamon naman siya ni House Committee on Public Accounts Chairperson Representative Terry Ridon na maglabas ng ebidensya sa mga alegasyon nito. Tugon naman dito ng alkalde.
Hintayin ko na lang yung kanilang notice. Hindi naman ako magsasalita kung wala akong pinanghahawakan, di ba? <laughs> Hindi naman ako magsasalita. Galing naman akong investigador ako dati. Hindi naman ganun lang na basta-basta ka na lang magsasalita at mag-a-accuse ka.
Dagdag pa ng alkalde, mismong ang Pangulo na ang nagpatama sa ilang kongresista sa kanyang SONA.
Sinabi pa nga niya na, di ba, yung ibang flood control project, ano na, di ba, ano pa, ano, gumuguho na. Tapos sabi niya, kwan pa, yung iba guni-guni lang. Ibig sabihin, ghost project. So, si Presidente, ibig sabihin, meron siyang kinalaman din. Alam din nila.
Ayon pa sa alkalde, mayroon na ring ibang nagsasalita tungkol dito kaya malinaw daw na hindi lang daw gawa-gawa ang mga alegasyon nito.
At ibang-ibang congressman nga nagsalita rin. Tingnan mo, si Congressman Toby Tiangco nagsalita rin. At marami pang magsasalita dyan, kaya lang hindi lang makapagsalita, no? Kasama nila sa hanay nila kasi nga sila rin mismo nagsasabi sa akin.
Bukas naman daw ang kanyang tanggapan kung mayroong ipapadalang imbitasyon kung magkakaroon ng committee hearing tungkol dito. Sa House panel briefing ng Committee on Public Accounts noong Lunes, August 4, pinag-usapan ang mga di umano'y maanumalyang flood control projects at tiniyak ni Bicol Saro Representative Terry Ridon na magsasagawa sila ng malalimang investigasyon.
I think it is the wisdom of Congress to undertake a tri-committee, and we are announcing it today, that the House Public Accounts Committee, House Public Works Committee, and the House Good Government Committee will undertake this full congressional review relating to flood control projects, not just on the list, but also on the corruption allegations.
That there have been posts on social media circulating, identifying certain members of the House of Representatives, malicious in fact, stating that these congressmen control X amount of flood control projects, etc., etc., which has been shared
Nanindigan naman si Quezon 2nd District Representative David Suarez na hindi patas na idawit ang mga mambabatas sa mga di umano'y maanumalyang flood control projects.
many times. Now, for the sake of transparency, truthfulness, can I ask the good... Pinupolitika to ng marami. Tuturo, gagawa ng kwento. Ang problema, hindi naman totoo at walang basehan. And other than that, it's totally unfair. Especially if you're out to destroy the good name of people who were duly elected by their districts.
Sa naging plenary discussion naman sa Senado kahapon, August 5, sinabi ni Senator Panfilo Lacson na mayroon daw silang nakitang di umano'y maanumalyang flood control project na nagkakahalaga ng 190 million pesos.
So hanapin niyo kung anong itsura ng project. When they came back, they reported to me, "Sir, wala hong project."
How would the district engineer and the regional director explain that? That there was a GAA provision?
That's the reason why, of course, as I mentioned, subject to validation. Kasi baka hindi napasadahan yung buong sityo.
Tumanggi munang isiwalat ni Lacson kung saang probinsya o bayan ito at magsasagawa pa sila ng validation tungkol dito. Nauna nang inihayag ng Senado na iimbestigahan nila ang mga flood control projects bilang tugon na rin sa naging pahayag ng Pangulo. Charles Nicolimon, RNG News.